Kaya tayo nandito ay magtitingin tayo ng pinakamaganda na na ano ay na gin- ginawa kong house. Ito muna dito. Oh, may ref pa dito guys. Ref. Upuan. Yan. Yung table. Painting. Bed. Chest. Armor. So, pupunta naman tayo sa mga bahay nila dito. Ito muna, una ng bahay ng mga kabayo. So, okay lang naman. Lang. Chest. Ito, ano ba ito? Ito, yat, ito yung ginawa kong ano eh. Basta guys. Ano ko na lang. So, dito, akyat kaya yata dito. Diba? Hindi yata. May chest dito. Ito yung, dito yung mga kulungan na mga sobrang daming ano, kabayo. Ito naman yung bahay ng mga bahay ng mga villager yata. Yung bahay ng mga king. King. King villagers. May king bang villagers? Wala yata eh. Binild ko kasi may king villagers. King villagers. Ano ba talaga? So, ayan. Chest. Yung mga ano dito. Hindi ko to alam eh. Basta yan. So, ito. Laman na ito. Wala. Barrel to. Barrel. So, bahay ito ng mga villager king yata to. So, ito naman, mga to. Ay, mga to. Ano na natin. Dito naman yata ay mga laruan natin. Ay, <laughs> hindi, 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 hindi. Mga kabayo na um, color. Kabayo na color. Ano na gawin? Ah, ako nga pala gumawa nun. Ito, ito white. White to. Ito gray, green. Favorite ko white color. So, ito naman ay na, umuulan na. Na, ano, na, ano. Umuulan na guys. So, ano ba kaya dito? Ito naman ay mga ano to, uh, baka. Ano ba?
Ito, cow. Takbo guys. Dito naman ay, hindi ko alam, tingnan muna natin. Ito yung ano, yung bahay ko. Yan. Hindi lang kapag ko kasi parang dito. So, ito yan yung upuan ko. Higaan ko. Higaan ng kapatid ko. Lutong na ako guys. Ah, ito na yun ng chicken, Joe. So, itong may armor, armor, gold armor ako dito. Diyan. Diyan. Tapos, may chest ako dito. Diyan. Upuan. Diyan, may chest pa. Book. Book yan, book. Di ko alam tawag yan. Ito, crafting table, cake, pagkain, mga pagkain. Gripo. Luto, luto, lutuan. Cake, pagkain, carrots. Ito. Ano yata ito eh. Ketchup. Potato yan. Eh, kumukulog. Strong, and strong ba yan? Ito cake, ano yata yan eh. Pancake. Sige, tama. So, ito naman, ito, ito yung bahay ko. Dito naman sa baba, may fountain. Ito, ano yata to? Ah, dito yung nagluluto mga barbecue din. Ito na yun eh. Swimming pool. Tapos yun oh, pag lumingon ka. Tambayan pag gabi na. At dito naman ay madadaming chest. Diyan, yan. Dito, torch, yan. Doon may portal. Oh my God, may Spider-Man. Dito dito, baby boy. Baby, dito dito, baby boy. Oh my God. Ano? Ikaw naman.
So, baba naman tayo guys. Tingnan mo ta. <laughs> Ano daw? Tingnan pa natin kung meron pa akong binili. Nakalimutan ko kasi guys. Keep! Takbo. Huwag ka lang umulan, please. Dito, ano ba? Ay, wala. Wala to. Dito na, dito. Doon. May mga aso pa dito, guys. Aso. Ayan, dito. Dito. Ito naman ang mga bahay ng aso. Hirap nga dalhin dyan eh. Pero dadalhin ko mamaya sa kanila. So, gagawin ko tong bahay mamaya at yan. Gagawin, to, gagawin ko tong bahay. Ito naman, ito yung labas. Oh, magaming mga zombie. Gulat ako, kala ko mukhang Herobrine kasi siya. Ano boy, lalaban ka sa akin? Ano? Oh, naano pa nga atak. Saan ba yung isa? Oh my God. Eh, paano yan eh? Eh, paano yan guys? Paano? Sige, matapang ako eh. Huh. Gulat ako pa ako sa zombie. Ito, dito naman ako dito. Ang lalaws. Sorry. Hola dyan. Edge like Chikidochi. E, E, E. Boom. Bleh. Uuwi na ako guys. So, tap doon lang nagtatapos ang video at nag-like na lang kayo. Bye-bye!